Isang pamilyang Amerikano, ang ama, ina, at ang kanilang maliit na anak, ang dumating sa Pilipinas para magbakasyon. Dala nila hindi lang ang kanilang mga maleta, kundi pati na rin ang bigat ng kaba at takot sa kanilang mga puso. Sumakay sila sa isang siksikang bus sa gitna ng mainit at maingay na kalsada ng Maynila. Sa loob ng masikip na sasakyan, biglang humagulgol ng malakas ang kanilang anak, isang batang may maitim na kulay ng balat tulad ng kanyang ina. Nanigas ang ama. Ang mga tingin ng mga tao sa paligid ay tila mga karayom na tumutusok sa kanyang balat. Bumalik ang mga alaala ng nakaraan, ang mga masasakit na salita, ang pandidiri, ang diskriminasyon. Ginawa niya ang lahat para patahanin ang bata, ang kanyang puso ay kumakabog sa takot baka mapahiya na naman sila. Sa sandaling iyon, isang magkasintahang Pilipino ang lumapit at nagsalita. Ang mga katagang binitawan nila ay nagpatigil sa pamilyang Amerikano at nagpabago ng kanilang mundo. Ano ba talaga ang nangyari? Ako si Nick, isang tatlumpu anyos na Amerikano. Kasalukuyan akong nakatira sa Estados Unidos kasama ang aking asawa at ang aming tatlong taong gulang na anak na lalaki. Nagkakilala kami ng aking asawa noong ako ay nagtatrabaho sa South Korea. Doon nagsimula ang aming pag-ibigan na nauwi sa kasalan. Isa akong mamamahayag, journalist, na nakabase sa Amerika, ngunit dahil sa aking trabaho, madalas akong bumiyahe sa iba't ibang panig ng mundo. Nakarating na ako sa Espanya, Italia, at marami pang iba. Ang pag-aaral ng bagong wika at kultura sa bansang pinagtatrabahuhan ko ay laging isang hamon, lalo na kapag may language barrier. Pero kapag nagkakaunawaan kami ng mga lokal o nakakatagpo ako ng mababait na tao, nararamdaman ko ang tunay na ligaya ng paglalakbay. Ito ang dahilan kung bakit mahal na mahal ko ang aking trabaho. Pero sa totoo lang, ayoko nang bumalik sa Korea. Doon kasi namin naranasan ng aking asawa na isang itim na Amerikana, Black American, ang matinding diskriminasyon o racism. Ang unang punta ko sa Korea ay limang taon na ang nakaraan. Iyon din ang unang beses ko sa Asia. Halo-halo ang nararamdaman ko noon, pananabik at kaba. Sa kabutihang palad, ang opisina namin doon ay puno ng mga empleyado mula sa iba't ibang bansa, kaya Ingles ang gamit namin at wala akong naging problema sa komunikasyon. Sa loob ng ilang buwan, natuto rin ako ng sapat na Korean para sa pang-araw-araw na buhay. Dahil multicultural ang aming opisina, hindi ko gaanong ramdam ang diskriminasyon sa trabaho. Ang asawa ko ay nauna nang na-assign sa Korea kaysa sa akin. Doon kami nagkalapit, nagligawan, nagpakasal, at biniyayaan ng isang anak na lalaki. Busy ako sa trabaho pero masaya. Buo ang pamilya ko at puno kami ng pagmamahalan. Tandang-tanda ko pa noong una, masayang-masaya ang buhay namin sa Korea.
Hanggang sa mangyari ang insidenteng iyon isang weekend. Nagplano kaming lumabas. Pupunta kami sa isang malawak na parke na may magagandang damuhan, isang sikat na lugar para sa picnic at badminton tuwing Sabado at Linggo. Nalaman ko ito mula sa isang katrabaho at agad kaming nagpasyang pumunta. Mula sa aming tinitirhan, kailangan naming sumakay ng bus ng mga tatlumpu minuto. Naghanda kami ng bento, packed lunch at picnic mat. Maaga kaming umalis. Ang bus ay puno ng mga taong papunta rin sa parke, pero dahil maaga kaming pumila, nakakuha kami ng upuan. Kinalong ko ang aking anak, puno ng excitement para sa aming family day. Puno na ang bus, pero may mga sumasakay pa rin hanggang sa siksikan na sa aisle. Ilang sandali pa, napansin ko ang isang matandang mag-asawang Koreano na nakatayo sa aisle sa harap namin. Nakatingin sila sa amin. Hindi lang basta tingin, ang kanilang mga mata ay matalim, nanlilisik, parang may ginawa kaming malaking kasalanan. Wala naman kaming ginagawang masama, kaya hindi ko maintindihan. Tapos narinig ko silang nagbulungan. Dahil tahimik sa loob ng bus, dinig na dinig ko ang usapan nila. Bakit ang mga itim na yan ay nakaupo, samantalang tayo ay nakatayo? Nasa Korea tayo, dapat Koreano ang inuuna. Nanlamig ako. Hindi ko akalain na maririnig ko ang ganitong klaseng racism ng harapan. Narinig din ito ng asawa ko. Yumuko siya, bakas ang lungkot at hiya sa kanyang mukha. Naisip ko, siguro ganito rin ang iniisip ng ibang pasahero sa paligid namin. Pakiramdam ko, hindi kami kabilang. Gusto kong lamunin ako ng lupa. Dahil sa siksikan at kulob na hangin sa bus, nagsimulang mag-alboroto ang anak ko. Umiyak siya. Natakot ako. Hindi dahil sa ingay niya, kundi dahil natatakot ako na lalo kaming punahin ng matandang mag-asawa. Paano ba pinalaki ng mga magulang yan? Ang ingay. Inihanda ko na ang sarili ko sa ganitong mga salita. Ganyan talaga siguro kapag itim ang mga magulang, narinig kong bulong ulit nila. Ginawa namin ang lahat para patahanin ang bata. Sa wakas, tumahimik din siya at nakatulog. Pero hindi pa tapos ang matandang mag-asawa. Dapat bumaba na sila agad. Napakamalas naman na makasabay ang mga itim sa bus. Ito ang unang beses na direktang naranasan ko ang racism sa Korea at sobrang shocking ito. Siguro akala nila hindi kami nakakaintindi ng Korean kaya ang lakas ng loob nilang magsalita ng ganoon. Pero kahit hindi kami nakakaintindi, walang sinuman ang may karapatang manakit gamit ang salita. Ang masakit, naiintindihan namin ang bawat kataga, at nag-iwan ito ng malalim na sugat sa aming puso. Kahit sa Amerika ay may diskriminasyon, hindi ito isang bagay na masasanay ka. Bawat insidente ay bagong sugat.
Nasira ang araw namin sa parke. Sinubukan naming maging masaya para sa bata, pero ang bigat ng dibdib namin ay hindi mawala. Iba ito sa work environment ko. Ito ang realidad sa labas. At naulit pa ito ng maraming beses. Isang araw, pumunta kami sa isang department store malapit sa amin. Pumasok kami sa isang tindahan ng damit. Habang namimili, narinig ko ang isang magkasintahan, mga nasa tatlumpula ang edad, na nagbubulungan habang nakaturo sa amin. Bibili ba talaga ng damit ang mga itim dito? Bagay ba sa kanila ang mga damit natin? Wala kaming nasabi. Umalis kami nang walang binili. Mula noon, hindi na kami namimili sa mga physical stores. Online shopping na lang. Para hindi na namin kailangang harapin ang mga mapanghusgang tingin. Sa Korea, kahit hindi ka nila direktang awayin, lagi mong maririnig ang mga bulungan sa likod mo. Dahil dito, napagtanto ko na ang diskriminasyon sa mga itim ay talamak din sa Asia. Ayoko nang bumalik sa Korea. At wala na kaming balak magbakasyon pa sa anumang bansa sa Asia. Ngunit may nangyaring hindi inaasahan. Nagkaroon kami ng pagkakataong pumunta sa Pilipinas. Nanalo ang boss ko sa isang raffle, mga plane tickets papuntang Pilipinas. Pero dahil busy siya, ibinigay niya ito sa amin. Nagdalawang isip kami ng matagal. Sariwa pa ang sugat mula sa Korea. Ang takot na bumiyahe sa Asia ay nandoon pa rin. Ang mga alaala sa bus at sa tindahan ng damit ay mahirap burahin. Baka dahil itim kami, tratuhin na naman kami ng hindi maganda. Pero pinalakas ng boss ko ang loob namin. Nick, iba ang Korea at Pilipinas. Noong pumunta ako doon, napakaganda ng karanasan ko. Mababait ang mga tao. Nag-alala pa rin ako. Puti kasi ang boss ko. Iba ang karanasan ng puti sa karanasan namin. Sa isip ko noon, pare-pareho lang ang mga bansa sa Asia. Pero mapilit siya. Manyerzala ka, magugustuhan niyo ang Pilipinas. Sa huli, pumayag kami. Sinabi ko sa asawa ko, at kahit nag-alinlangan siya noong una, pumayag din siya dahil sa rekomendasyon ng boss ko. Nagsimula kaming maghanda. Nag-aral kami ng ilang simpleng Tagalog at nagsaliksik ng mga magagandang lugar. Pero hanggang sa araw ng pag-alis, puno pa rin ng kaba ang aming mga dibdib. Pagdating namin sa Pilipinas, sa Ninoy Aquino International Airport, L A, mainit na hangin agad ang sumalubong sa amin. Iba ang vibes. Sa unang araw, nagdesisyon kaming dalhin ang aming anak sa Manila Zoo dahil mahilig siya sa mga hayop.
Narinig namin na may elepante at iba't ibang hayop doon. Mula sa aming hotel sa Makati, kailangan naming sumakay ng bus papuntang Manila. Agad na bumalik ang trauma ko sa Korea. Ang takot na baka husgahan kami dahil sa kulay ng aming balat ay muling umusbong. Pero para sa kasiyahan ng aming anak, nilakasan namin ang aming loob. Pagsakay namin ng bus, nagkaproblema agad kami. Hindi kami pamilyar sa sistema. Hindi namin alam kung magkano ang pamasahe o kung paano magbayad. Iba ang sistema dito kaysa sa money card sa Korea o sa sistema sa Via. Medyo nataranta kami sa pagbibilang ng barya. Sa labas, may pila pa ng mga pasahero na naiinitan. Nataranta ako. Baka sigawan kami kasi ang bagal namin. Pero may nangyaring hindi ko inaasahan. Ang lalaking Pilipino na nakapila sa likod namin ay tinapik ako sa balikat. Nginisian niya ako at itinuro ang tamang barya sa palad ko. "Kulang po ng konti, sir. Dadagdagan niyo lang ng limang piso," sabi niya sa maayos na Ingles. Tinulungan niya kaming iabot ang bayad sa konduktor. "Salamat," sabi ko gamit ang natutunan kong Tagalog. "Walang anuman. Enjoy the zoo," sagot niya ng nakangiti. Nakahinga ako ng maluwag. May mabubuting tao pa pala, isip ko. Pero pagpasok namin sa loob, puno na ang bus. Rush hour na yata sa Maynila. Siksikan. Tayuan. Kinailangan naming humawak ng mahigpit sa handrails habang umuugoy ang bus sa traffic ng EDSA at Taft Avenue. Karga-karga ko ang anak ko, yakap ng mahigpit. Mainit, masikip. Nag-alala ako na baka mag-iyak siya dahil sa init at stress. At nangyari nga. Ilang sandali pa, nagsimulang umiyak ng malakas ang anak ko. Ang iyak niya ay umalingawngaw sa loob ng bus. Naramdaman ko ang pagbilis ng tibok ng puso ko. Panic. Tiningnan ko ang paligid. Nakakaistorbo kami. Baka magalit sila, bulong ko sa sarili. Baka sabihin nila, ayan na naman ang mga dayuhan. Dahil hindi tumatahan ang bata, nagkatinginan kami ng asawa ko. Bumaba na lang kaya tayo sa susunod na kanto? Sa gitna ng aking pagkataranta, may naramdaman akong kumalabit sa akin. Isang batang magkasintahang Pilipino couple ang tumayo mula sa kanilang upuan sa harap namin. "Sir, ma'am," sabi ng lalaki na may maamong mukha. "Dito na po kayo umupo. Mahirap po may kargang bata." Natigilan kami. Sa halip na kritisismo o irap, inalukan kami ng upuan. Nagulat kami at lubos na nagpasalamat.
Tinanggap namin ang upuan. Umupo ang asawa ko kasama ang anak namin. Ang babae naman sa magkasintahan ay lumapit ng kaunti at nginisian ang anak ko. "Hala, ang cute-cute naman niya," sabi ng babae sa Ingles. "Ilang taon na siya?" "Three years old," sagot ng asawa ko, medyo gulat pa rin. "Ang gwapo. Hello, baby," kinawayan niya ang anak ko at pilit na pinapatawa. Dahil sa atensyon at ngiti nila, unti-unting tumahan ang anak ko. Nakipaglaro pa siya ng peek-a-boo sa kanila. Nawala ang iyak. Napalitan ang tawa. Sa sandaling iyon, gumuho ang pader na itinayo namin sa aming mga puso. Ang takot na dala namin mula Korea ay unti-unting natunaw sa init ng pagtanggap ng mga Pilipino. Mula sa lalaking tumulong sa pamasahe, hanggang sa magkasintahang nagbigay ng upuan, at sa ibang mga pasahero na ngumingiti lang sa amin kapag nagtatama ang aming mga mata, walang kahit isang reklamo. Walang masamang tingin. Pagbaba namin sa tapat ng Manila Zoo, kumaway pa sa amin ang magkasintahan. Kumaway din pabalik ang anak ko na tuwang-tuwa. "Akala natin makakaabala tayo, pero kabaligtaran ang nangyari," sabi ng asawa ko, na may luha sa mga mata. Mula sa araw na yon, naramdaman namin ang tinatawag nilang Filipino hospitality. Napatunayan namin na sa mga bansa sa Asia, ang Pilipinas ay espesyal. Sobrang friendly nila. Sa mga sumunod na araw ng aming bakasyon, paulit-ulit naming naramdaman ang warmth na ito. Isang beses, kumain kami sa isang sikat na fast food chain, Jollibee yata yon. Hindi sinasadyang natabig ng anak ko ang baso ng tubig. Natapon ito sa mesa at tumulo sa sahig. Nataranta kami. Kumuha kami ng tissue para punasan agad. "Sorry, sorry," sabi namin. Pero ang pamilyang Pilipino sa kabilang mesa ay tumayo agad. "Okay lang, sir. Don't worry," sabi ng tatay nila. Tinawag niya ang crew pero tinulungan din kaming magpunas gamit ang sarili nilang tissue. "Bata eh, ganyan talaga," nakangiting sabi ng nanay. Walang halong inis. Walang judgment. Puro pagtulong lang. Isa pang insidente, naiwan ko ang aking smartphone sa isang souvenir shop sa Quiapo. Paalis na sana ako nang may humabol sa akin, isang ale na tindera. "Sir! Sir! Phone niyo po," hingal na hingal siya. Inabot niya sa akin ang cellphone ko. Sa Amerika o sa ibang bansa, madalas goodbye na sa cellphone kapag naiwan mo. O kaya ay kukunin ng iba. Pero dito, ibinalik sa akin ng walang pag-aalinlangan. "Naku, salamat po. Thank you so much," sabi ko. Gusto ko sana siyang abutan ng pera bilang pasasalamat pero tumanggi siya. "Basta ingatan niyo sa susunod," sabi niya. Ang ganitong klase ng pure kindness, tulong na walang hinihintay na kapalit, ay tumatak sa isip ko.
Napakaganda ng karakter ng mga Pilipino. Nagkaroon din kami ng pagkakataong bisitahin ang mga makasaysayang lugar. Pumunta kami sa Intramuros at Rizal Park. Ang ganda ng Intramuros! Ang mga lumang pader, ang cobblestone streets, at ang San Agustin Church. Para kaming nag-time travel. Ibang-iba ito sa nakita ko sa ibang bansa. Ang fusion ng Spanish architecture at Asian culture ay nakakamangha. Pumunta rin kami sa Quiapo Church. Kahit siksikan ng mga tao, naramdaman ko ang solemnity at tindi ng pananampalataya ng mga Pilipino. Ang Black Nazarene. Ang mga deboto. May kakaibang spiritual depth ang lugar na iyon na tumatagos sa puso. Naglakad-lakad kami sa Manila Bay habang papalubog ang araw. Ang sunset ay napakaganda na may view ng naglalakihang building sa di kalayuan. Ang mix ng luma at bago sa Maynila ay nakaka-inspire. Namasyal kami sa Luneta, kumain ng street food, taho at fishball, at nakihalubilo sa mga pamilyang nagpipiknik doon. Ang ganda ng tanawin, pero ang pinakamaganda sa lahat ay ang mga tao. Ang bawat ngiti, bawat hello po, bawat pagtulong, lahat iyon ay nagparamdam sa amin na welcome kami dito. Walang diskriminasyon sa kulay ng balat. Puti ka man o itim, basta bisita ka, pamilya ka. Ang biyaheng ito sa Pilipinas ay naging turning point para sa aming pamilya. Natutunan namin na may lugar pa pala sa mundo na ganito kabukas ang puso. Humanga kami ng lubos sa ugali ng mga Pilipino. Ang asawa ko, na dating takot na takot sa Asia, ay nagsabi pagka-uwi namin, kailan tayo babalik sa Pilipinas? Nagpapasalamat kami ng sobra na wala kaming naranasang diskriminasyon tulad ng sa Korea. Binago ng Pilipinas ang aming pananaw. Tama ang boss ko. You will love the Philippines. Hinding-hindi siya nagkamali. Nang ikwento namin sa boss ko ang aming naging karanasan, napangiti siya ng may kasiyahan. Simula noon, nagdesisyon kaming mamuhay tulad ng mga Pilipino, may malasakit sa kapwa, bukas ang puso, at walang prejudice. Ang pagkikita namin ng mga Pilipino ay nagbigay sa amin ng napakagandang impluwensya na.